Good morning, Usec. May we get the position of the palace on moves by some members of Congress to lower the minimum age requirement for president from 40 to 35 and for senators from 35 to 30?
Kung ano man po ang kanilang ninanais na gawing batas, mas mainam po talaga kung ano man po ang detalye ay maipakita sa Pangulo bago po magkaroon ng reaksyon. Hindi po natin masasabi kung ito'y positibo o negatibo hangga't hindi po nakikita ng Pangulo kung ano man yung detalye dito.
But as to the method, ang pinupush po nila ay Constitutional Convention.
Trabaho naman po nila yan. Tingnan po natin muli, tingnan natin kung ano po ang magiging detalye nito para sang-ayunan to o hindi sang-ayunan ng Pangulo.